Hello Virgo! Welcome sa aking channel, Queen Yin seven seven seven. Ito po ay general reading. Ibig sabihin, uh, pwedeng mag-resonate or pwedeng hindi. Kunin lamang po yung mga message na mag-resonate sa inyo. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin ay kung kailan niyo po mapanood ang video na ito ay maaaring doon pa lamang po mag-resonate sa inyo or mag magkaroon ng Uh, makaka-relate kayo. So Virgo, kukunin po natin yung energy mo na kung may guidance or uh, baka may expansion. Virgo, Virgo, Virgo. So Virgo, major choices about your love life or something na pwedeng relasyon mo to sa pamilya mo. No? Or hindi, soulmate. Or pwedeng sa soulmate mo nga, oo. About sa romance or sa connection mo. Ganon. So, meron major choices. Ano ito? Para kay Virgo. Okay, Virgo, Virgo, Virgo. Oh, Chariot. Hmm, may mo-overcome kayo, may obstacle, may success, may pinagdadaanan ba kayo ngayon or meron kayong pagdadaanan? Huwag ka daw mag-alala kasi ma-overcome nyo naman ito. Siguro maliit lang ito na problema, may konting pag-aaway lang, ganon. So, kailangan lang na nga konting workout, workout para sa inyong relationship. So, ganon, mag-effort ka, mag-effort din yung, yung partner siguro, ganyan. At uh, yun, magkakapatawaran din naman kayo. So, magkakaroon ulit ng harmony, ganon. Mm, see? Diba? Happy family, reunion, coming home, celebration. O, diba? Siguro meron kayo naging problema. Tapos, ha, napagtagumpayan nyo naman and ngayon is parang mas naging stronger yung bond ninyo. Kumbaga parang nakikita ko is parang magbabalik honeymoon kayo, ganon. Or kung relationship naman sa inyong mga anak or sa mga in-laws, ganyan, parang uh, magkikita-kita kayo, magandang pag-uusap, or mag-get together kayo, something uh, ganon, at magiging masaya yung bonding ninyo. No? Mhm, tumalon sila. Uy, iba naman sa inyo dito, may, wow, unexpected windfall. Lump sum. Siguro meron kang uh, na-approve na loan na ngayon, basta may darating sa'yo na malaking financial, na matutuwa ka talaga. O, puno-puno ka ng pentacles. Ang daming uh, everywhere and anywhere yung this mo. And ito ay ten na. So, may magbibigay siguro sa'yo ng malaking halagang pera. Ganon. And Hmm. Pero, lumabas dito yung uh, Ace of Pentacles in reverse. So, lack of money, poor financial control. Ah, okay. Sige. May sudden na windfall ka na matatanggap. Pero this is a warning sign agad, oh. Sinigundahan ng uh, Ace of Pentacles in reverse. Ah, wag mo siyang masyadong gastusin yung pera na matatanggap mo. Or baka may tulong na mag-aabot na maaabot sa'yo. Kasi mabilis lang yun mawawala kung hindi mo makokontrol yung sarili mo. So, uh, Virgo, V sa yung uh, ailment, ikaw kasi ay uh, earth sign na ano, uh, medyo maluho ka ang nature mo, mahilig ka sa mga material na bagay. Ganun. So, siguro baka may loan kang ma-approve or uh, something uh, baka uso ngayon, di ba uso ngayon yung mga parang uh, alam mo yun, yung mga scam-scam na parang uh, merong uh, thirty-five percent, uh, forty percent, forty-five percent. Baka nakapanalo ka doon or yung sa mga online-online sugal na yun, nakapanalo ka. Pero mabilis lang mawawala sa'yo kapag uh, hindi mo inayos yung paghawak mo ng perang yon. So, it's a warning sign na, na pag wala kang control doon sa natanggap mong pera na yon, it's possible na ma-loss, merong loss, or uh, opportunity na yon na pwede mo ma-miss out. Ganon. So, be careful lang, Virgo. Message for Virgo. The Empress. So, merong iba sa inyo dito is uh, pwedeng uh, mapropertila, mabubuntis, or something motherhood figure, or nakikita ko baka ano ka, merong sasaway sa'yo dito na something uh, motherhood uh, figure, yung kumbaga uh, malaki ang respeto mo or uh, may kaalaman siya pagdating sa pag-a-advise, gano'n na. Pagdating, oh, earth sign to, Taurus, oh, pagdating sa ano, pagdating sa kaperahan, oh, meron mag-a-advise sa'yo na pagdating sa kaperahan. Gano'n na. Pwede nga friend mo to dahil Venus. Gano'n, no. Venus sign na. Pwedeng friends mo to. Sige.
Hmm. Temporary financial hardship. So, meron talaga eh. O, tinan mo, meron talaga nga poverty. Meron ka talaga nga one, two, three, four, five, six. Meron talagang Six of Pentacles, no? Na kapag hindi mo talaga na-control yung iyong uh, financial windfall, ito ang uh, bagsak mo. Maghihirap ka, no? Yung uh, walang matitira sa'yo. Yung uh, feeling mo binagsakan ka ng mundo, yung talagang mag-i-struggle ka sa kahirapan. So mag-ingat ka talaga. Malaki ang uh, uh, may mga, uh, may matatanggap kang malaking pera, pero mag-ingat ka. Magkaroon ka ng control kasi dito talaga ang bagsak mo. Hmm? Ang daming warning sign dito. So, King of Swords. Nakikita ko dito may uh, may mangangahas na kausapin ka. Siguro malaki talaga yung makukuha mong pera, no? Kasi may the Empress na nga eh, na lumabas. So may the King of Swords pa na talagang mag-a- mag-aano sa'yo, mag-a-advise sa'yo. Yung talagang paghihigpitan ka, yung parang sesermonan ka. Or pwede nga, dahil uh, merong financial losses na mangyayari sa'yo is talagang uh, sesermonan ka, talagang itinaas niya yung kanyang sword. Ibig sabihin talagang parang uh, ano ka, talagang titirahin ka niya sa isip. Kumbaga ipaparealize niya talaga sa'yo yung mga nawala or pwedeng posible nga ma- mawala, no? Yun ang may mag-a-advise sa'yo. Sasabihin niya yung katotohanan. And siya ay uh, merong Libra energy mediator talaga siya. Siya yung uh, mag-aayos ng kaisipan mo, no? Magaling nga nga with the Libra energy na counselor talaga to. Ganon. So, meron talaga ditong, and merong sudden change, no? Pluto. Pluto energy. May pagbabago. So, mag-ingat ka talaga. Naku, ang daming ano dito. Ang daming, uh, ang daming warnings dito and ang daming parang nag-a-advise sa'yo. No? King of Swords, King of Swords and uh, Pentacles, no? Pluto and uh, Libra, mediator, at saka yung sudden change. No, mag-ingat ka talaga. No? Talagang uh, advicean ka talaga nito. Kumbaga, pag wala nang natira sa'yo, tatalakan ka pa. Kapag ka may losses na nangyari sa'yo, no, makakatikim ka pa ng uh, hindi magagandang uh, salita. Ganon.
Okay, ah. Or pwede nga dumadaan yung iba sa inyo ngayon na dahil uh, na may nalugi ka, may napabayaan kang negosyo, pwedeng ganyan. Or uh, may dumaan na pera sa inyo pero uh, biglang nawala. Siguro baka itinaya mo yan sa mga sugala, ganyan. Tinatalakan ka na ngayon ng King of Swords and the Empress. Ang daming uh, naninisi sa'yo. Ganon, pwedeng ganon ang eksena. No? Kasi parang ngayon ay hindi ka na stable or parang hindi na maganda yung iyong uh, kalagayan na financial. Page of Swords. So, oh, nakikita ko nga ito. Parang magkakaroon ka talaga dito ng ano, ng uh, parang may wasted talaga, no? Kasi, Page of Swords, no? Kailangan mo daw ng mahabang pasensya, no? Kailangan mo nga protektahan yung iyong uh, iniisip. Siguro medyo mabigat yung iniisip mo, so wag mo nang palalain pa. Ganun. Or uh, meron ka pang hinihintay na mga magagandang balita pero parang uh, mailap ang uh, pagdating nito sa iyo ngayon. Inaabangan mo siya pero hindi siya darating pa sa ngayon. So, mental agility. Palakasin mo lang yung iyong uh, pag-iisip. Kumbaga, huwag kang kumapit sa negatibo. Gano'n na mag-isip ka ng mga bagay-bagay na uh, hindi ka mai-stress o hindi ka madedepress. Ganon. Death. Huwag kang mag-alala, Virgo. Kasi lahat ng pinagdadaanan mo ngayon or pagdadaanan mo is uh, ililid ka nito sa transformation na uh, sa meron kang kailangan baguhin siguro sa sarili mo, sa pag-iisip mo, gano'n, no, sa yung uh, way of thinking, gano'n na uh, with the Pluto energy, no, na merong uh, transformation. So, kung ano man itong pinagdadaanan mo to, mabigat na to, tingnan mo na lang yung positibong buhay na baka inihahanda ka lang din or uh, may mga imbalances na nangyayari sa iyong buhay na kailangan mong harapin at kailangan magkaroon ng balanse sa buhay mo. So, ganun lang yun. Kung uh, financial lang to, hindi natin nilalanglang yung pera. No? Pero kaya pa yang kitain, kaya pa yang i-earn. Pero yung lesson learned nun, it's a win pa rin and not a loss. So, kung meron mang debt, kung meron mang magtatapos, meron din yung rebirth. At maganda yung rebirth na yun. No? Hindi yun matatumbasan ng pera kung ano man yung nawala sa'yo. Yun na lang iisipin mo. Yung mga nawala is pera lang yun. Pero yung mga babalik is yung hindi kaya nga matumbasan ng pera o mapalitan ng pera. Katulad ng lesson learned. Diba? Pwede mo pa yun maipasa sa mga anak mo or uh, sa mga future generation mo. So, yun yung reading sa'yo for this coming week, Virgo. Bye!